Morning guys! Welcome to D' Yan Lifestyle. Isa ka rin ba sa mahilig sa dinakdakan? Halina't samahan akong magluto, magpakulo ng tubig, kumuha ng asin, lagyan ng laurel at star anise. Ilagay na rin ang pisngi ng baboy. Hanguin ito at hiwain ng tig one inch para madaling maluto. Iihawin ko nga pala ito sa uling para authentic ang lasa. Diyan, ilagay ang mga baboy at ihawin ito hanggang mag-golden brown. Isunod na rin ang atay. Hiwain ito para maluto ng mabuti. Hihiwain ko lang ito ng maninipis na pahaba. At focus lang sa paghiwa, baka pati ex mo mahiwa mo. Joke lang po! Guys, paki-comment kaya pala sa baba kung saan lugar kayo nanonood at pwede rin kayong mag-request ng recipe na pwede nating i-picture. Malapit na rin pala ang New Year. Magluluto rin tayo ng lechon belly at tiyak na mapapaikot kayo sa sarap. Hiwa tayo ng spring onions, ng puting sibuyas, at maggadgad din tayo ng luya para sa anghang. Ayan, nakaredy ng ating mga rekado. Kalamansi, asin, at paminta. Kumuha ng malaking bowl, ilagay na ang mga nahiwang karne. Guys, ano nga pala ang paborito niyong recipe? Pwede ba malaman? I-comment naman po. Lagay na tayo ng asin at ang ating paminta. Ilalagay na rin natin ang sibuyas at luya. Dinamihan ko nga pala ng luya para ma may anghang kasi hindi na ako maglalagay ng sili. Lagay nga rin pala ako ng isang cup ng mayonnaise. At maglalagay din pala ako ng kalamansi, mga twenty, para kasing asim ng biyanan mo. Joke lang po. I-ready na ang bagong lutong kanin para sa masarap na tanghalian.